Ayan guys. Meron tayong ano dito. Ayan o. Porcupinefish. O tawag dito sa amin ano? Musi. Ayan. Ano natin, bibilangan natin kung ilan yung ano nito, tinik. Ayan. Delikado to pag nakakatinik, kaya yung mga pinagtanggalan natin, ano na natin, ipunin. At orasan na natin kung ilang oras natin matatapos yung ating pagtanggal ng tinik. Ayan o. Ayan. Samahan niyo po ako. Ayan, mabalik rin natin yung video para ano, para sigurado. Ayan o. Tignan mo yung mga tinik niya. Delikado to, delikado. Pag ano, nakatinik. Ayan. Tatlong piraso nga pala to. Ayan o. Ito yung pagtatlong piraso natin. Ayan, ginawa ko na kanina kaso na-curious ako kung ilan nga ba yung ano na to, tinik. Kaya ginawa ko, bibidyo natin para mabilang natin kung ilan talaga. Ayan, matagal-tagal to, kaya kung gusto niyo gumawa nito, sigurado wala kayong ibang ginagawa. Kasi ito, pag inumpisa nyo, hindi po pwedeng kainin yung tinik nito, kaya kailangan talaga tanggalin. Ayan, di ba? Ayan o. One. Unang-una, two. Ayan. 3. Medyo makunat kasi hindi pwedeng ano to. 4. Hindi pwedeng malambot na malambot kasi sasama yung balat. Yung balat niya, yun yung masarap sa kanya kasi may parang taba siya. Pero ano, masarap siya. Ginagamitan natin ito ng pliers pala kasi ano, nakakatusok pag ano, walang pliers. 5. 6. Ayan o, dumidikit. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. Dalawa, 15. 16. 17. 18. 19. 20. 21. 22. Kunat. 23. May muna natin. 4. 5. 6. 27. 28. 29. Ay, tusok. 30. Ayan, ang liit pa lang ng ano, napagkuhanan natin, oh. Nasa 30 na siya. Ilan kaya to? Mahigit 500 to. 40. 50. 60. 70. 80. 90.
Wait a minute.
No, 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 no.
Mali.
<laughs>
Mali.
<laughs> 90 na agad. Ulit, ulit. <laughs> Puta. Kamali tayo kanina pero natapos tayo sa 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Bali 36 pa lang pala. Kupal, 36.
Nice.
37. 38. Nakakalito talaga to. 39. 40. Ayan, nandito na tayo eh. Nag-bitin yung bilang natin bigla eh. Ayan. 41. 42. 43. 44. 45. 46. 47. 48. 49. 50. 51. 52. 53. 54. 55. 56. 57. 58. Eh, pangangako pala tayo dito. Ayan. 59. 60. Ayan, 60. Pahinga muna. Kasi baka malito na naman tayo. So, dito sa parting taas ito, ayan, makikita nyo. Ayan, malalaki. Malalaki yung tinik niya. Tapos sa baba, yung mga pino, ayan, sa ilalim. Balik. 61. 62. 63. 64. 65. 66. 67. 68. 69. Ayan. 70. Kakangalay. Kasi nga medyo mabigat yung price. Eh, hindi naman ito madudumihan kasi hindi naman sasahid sa balat niya. Ay, ito naman. Ayan, 70 na tayo ah. Ayan. Si Boy. Ayan, parakurakot na si Boy na. 72. 73. 74. 75. 76. 77. 78. 79. 80. Eh. 80. Eh, 80 na, 80. Post na tayo saglit. 80. 1. 82. 83. 84. 5. 6. 7. 87 na, 87. 8. 89. 90. 91. 92. 93. 94. 95. 96. 97. 98. 99. 100. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Boss. 21, 122, 123, 124, 125, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Kaya, ulit. 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85. 85, sa ilalim tayo. Tapos na natin ibabaw, 85, 185 pieces. O, dito tayo sa mga, ano, mga pino. 85, 86, 87, 88, 89, 9, 90, 90, oh, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 200. 200 na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kaya, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, oh, ano? Ano naman?
Oh!
30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. 300. 300 na. 17 minutes and 27 seconds. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 24, 25, 26, 27, 7, 28, 29, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, di na lang, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67. Parang wala na. Tapos na. Ano? Ano yan? Tagal yan. 367 po. Oh, di ba malinis na yung itsura niya pag wala na siyang ano. Yan, taba yan. Sarap yan. Oh. Di ba? Ayan, nabilang na natin. Bali, 367 sa loob ng 21 minutes and 23 seconds. Ito po ay ka-size ng ano, ito po ay ano, small lang, medium size lang to. Yung tinanggalan natin ng mga tinik. Ewan ko sa malalaki kung ilan yung tinik nila, pero dito alam na natin 367. Ayan, maraming maraming salamat po sa nagsubaybay.